Mali ka niyan. Mali ka kapatid. Yung hindi ko sinasabi, huwag mong ipaparatang sa akin. Wala akong sinabi na yung banal na halik ay hindi banal na halik. Wala nun. O oh, eto po. Sabi niyo po, hindi beso-beso. Kung hindi po beso-beso, ano po ang banal na halik? <laughs> Bakit? naninindigan ka ba na yung banal na halik beso-beso? Wala po ako sinasabi ginong Suriano. De, tiniti ako kayo po ang tinatanong sa... ko po. Hindi, ano tinitindigan ko ang... sa'yo. Hindi kasi po, uh, kayo po. Kasi ang... ko sa'yo. Paranin mo ko. Sabi mo kasi, kung hindi beso-beso, ano ang banal na halik? bakit naniniwala ka ba talagang beso-beso, banal na halik? Kayo po ang may palatuntunan na tanong kay Suriano. Sinabi mo kasi. Ay, ako magtatanong. Ano po yung mo kasi yung paliwanag ko eh. Ang sabi mo, kung hindi beso-beso... Pinong -beso. ako Ay, naman po mag... Ah, hindi tayo magkakaintindihan yan. Pagkasasabayan mo ako. Kailangan po. Unang-una, programa ko ito. Huwag mo namang ipakita ang kabastusan ng iglesia ni Manalo. Sanay na kasi ako sa kabastusan ng iglesia ni Manalo. Eh, huwag mo naman dali ng ganti sa kabite. Eh, kabastusan yung ginagawa mo. Hindi pa ako tapos nagsasalita ka eh. Ang nagtatanong, nag-iintay ng sagot. Huwag kang sasagot, hanggang hindi ako tapos magsalita. Kapatid, yung sinasabi po ni Brother Eli, konfirmasyon po, ang inyo po bang paniniwala sa banal na halik ay beso-beso? Kayo po ang tinatanong namin. Hindi kapatid, para nga po. Kung hindi po, beso-beso eh. ganito ang ganito nga po. Ganito, nga po, ganito nga po. Ang paniniwala nyo ba'y ba beso-beso ang banal na halik? Ang sabi niyo po, Brad Willy, really, palatuntunan niyo ito. Kung kami po, pababayaan yung magayag ngayon, hindi na ninyo ito palatuntunan. Hindi pala po, tinatanong lang kayo, tinatanong lang kayo. Yun bang beso-beso, gaya ng sinabi ni Ramil Parba, yun ba talaga ang paniniwala ng Iglesia ni Manalo sa Banal na Halik? Teka po, uulitin ko lang po, nagagalit po kayo eh. Hindi po, wag ka ang nagagalit kami Nasa area ni eh. hindi naman totoo. Galit ba si Bradwini? Di ba nililiwanag lang? Masama tubo ng bunga nga mo kasi. Hindi po. Ano Wala po? naman si... Nagtatalong lang si Bradwini, nagagalit ba? Hindi ko po. Sabagay, yung itsura mo, dapat ka talagang kagalitan. Opo. Dapat ka talagang kagalitan. Eh kasi, hindi Odi... pa ako tapos eh. Dumadaldal ka na eh, nagtatalong ka lang eh. Aminin mo munang makikipagdiskusyong ka, sasagutin kita. Eh di ganito po. Hindi. Mga kababayan, mga kababayan, gawin natin opisyal. Ang sabi niya, aminin daw na makikipagdiskusyon ng iglesia. Call sa pre-debate conference. Tira mo, meron ba akong sinabing aminin makikipagdiskusyon ng iglesia? Aminin mo munang makikipagdiskusyon ka, sasagutin kita. Ang sabi niya, Aminin daw na makikipagdiskusyon ng iglesia. Call okay sa pre-debate conference. Aminin mo munang makikipagdiskusyon ka, sasagutin kita. Meron pa ako sinabing aminin makikipagdiskusyon ng iglesia? Wala nun. Napakasinungaling talaga nito. Una po sa lahat. Hindi, sinungaling kanya ne. Eh. Wala ako sinabing ganon. Sinasabi ko sa iyo, aminin mo muna ang nakikipagdiskusyon ka para sagutin kita. Hindi Kasi hindi ka nagtatanong eh. eh mo, marami nang nagtanong. Ang palatong ko. pakinggan mo ako. Napakabastos mo, wag mo akong sabayan. Napakabastos naman ito eh. Yan ba tinuro ni Manalo sa'yo? Hindi ka makapagparaan sa kapwa mo tao? To, sabi niyo magtanong eh. Oo. Ang hirap kasi kay Manalo, ayaw lumabas kaya mga membro niya ang nagtatanggol sa kanya. Ang pinakamagaling, palabasin mo si Manalo muntuang! Palabasin mo! Palabasin mo, Minit mo. Yan ang hirap, mga kababayan. Yan ang hirap pag ang puno ng reliyon nakatago sa aparador. Ilabas mo si Manalo. Mas magaling. Magkakatapos tayo. Labas nyo na si Manalo. Labas nyo na si Manalo. Ayaw ka rin lang na mahusay na usapan eh. Nagsasalita ako, sinasagot mo ako. Napakabastos mo eh. Marami nang nagtanong. Hindi naman nagkagulo ng ganyan eh. Ikaw lang naman na nanggugulo eh. Hindi, kaya pinapaamin ko sa'yo muna. nakikipag ka ba? O nagtatanong ka? Kasi marami nang nagtanong, hindi naman ganyan eh. Eh, ikaw, hindi ako makapagsalita. Dinasabayan mo ako eh. Kabastusan ang itinuro sa'yo ng puno mo. Unang-una, mga kababayan, ano? Hindi naman tinatawag yan dahil wala sa listahan ang pangalan yan sa magtatanong. Bastos talaga, bastos. Paliwanag mo, Brad Joseph. Ang tinawag ko pong pangalan, oy, ginong bastos, makinig ka. Ang tinawag kong pangalan, Mario Palacios Sr., isang Muslim. Sige noong Mario Palacios Sr., isa pong Muslim. Sige po. Ha? Magandang gabi po, uh, Brad Muslim po. magandang gabi po. Uh, ako po ay si Joselito Heron. Itatama ko lamang po. Ang pangalan ko po ay Joselito Fernando Heron. Uh, taga palit po ako. At Iglesia po ni Cristo at nagpaparatang ka na sinasabi mo, hindi totoong hindi lalaban si Iranyo Manalo. Sabi mo sinungaling din ako. Patunayan mo, lalaban si Manalo. Tindigan mo yan. Pirmahan mo. Sunduin mo si Iranyo Manalo. Iharap mo kay kapatid na Soriano. Lang agaw ka lang nag-eksena, nang bastos ka pa. Hindi ka ang tinatawag, hindi ka nagpalista, hindi ka na nahiya sa mga nakalista. Sige, umuwi ka, sunduin mo si Manalo. Patunayan mo lalaban siya kay kapatid na Soriano. Sasabihin mo, nagpunta ka rito, magsosolo ka. Yung isang ministro yung lumusob sa lugar.